Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure na naman. Panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, pakipin notification bell button at para lagi kayong update sa aking vlog na aking upload sa YouTube. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta, na laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. Saka din po sa mga di skip ng ads, maraming salamat po sa inyo. God bless. Biyernes Santo ngayon, pinakang mahal na araw ngayon mga kapaders. Awan ko lang kung di mabangsang isa sa malaot, tulad ng mga pating pangaluan. Diyan lang ako sa malapit malaot ng mga kapaders. Baka makakuha tayo ng anting-anting sa panghanap buhay. Awan ko lang kung totoo yung mga sasabing anting-anting na yan. Abang pala naman sa aking pagdive. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.
Panibagong dive na naman tayo. Dito lang sa malapit ng testing maglaot. Awan kung may isda dito sa malapit. Na ito, isdang may balbas, timbungan, ayos na ito. Mm-hmm, yari na naman ito. Ayos naman itong pambigas-bigas. Sana may kasamahan pa ito. Hanap na naman tayo. Pakita lang kayo sa akin. Dito medyo mahaba ng kulapo pero kita pa man ang isda mga kapaders na ito, kanuping, nakasuot sa butas. Mm-hmm, yari na naman. Buti pa dito sa malapit, ang isda magandang klase. Hindi pa kasi nung malayo pag-ita nila. Hanapin ko na naman ang kasamahan na yun. Maganda at malinaw ang dagat dito. Na ito nakasuot. Aba, kulay dilaw ni isda mga kapaders. Mm-hmm. Isdang may balbas, maganda ang kulay. Yun, pang aquarium yata ito. Hanap na naman akong isdang mapana. Na ito, malaking kanuping na ito. Maganda ang sinuutan. Mm-hmm, bulag ka dyan. Surbol ang mata mo. Ito ang kagandahan pag namamatang isda. Hindi halos hindi nakakabunot. Andito lang pala ng panay, nagkaparalayo pa ako ng lautan. Kagandahan mga kapaders, matagal na ang dilim, matagal na sumikat ang buwan. Na ito, timbungan uli.
Mm-hmm, huli ka na naman. Ito ang manitis or timbungan. Masarap itong pinirito. Kaunting tiyaga-tiyaga na naman tayo dito sa bahura. Kahit para paano, mapanain pa rin dito. Yun! Rapog. Ayos ito or gatasan kung tawag sa amin mga kapaders. Ayos ito. Uy, dalawa pala na ito. Ito pa yung isa. Medyo malaki ito mga kapaders. Ayan, dito sa amin, ang isang piraso na yun, five hundred. Awaan ko lang sa inyo, lumayas na yung isa. Siguro yun ang lalaki at malaki. Ito, babae naman, medyo maliit mga kapaders. Huhulihin ko rin ito at sayang ito. Isang piraso, limandaan o dalawa, di isang libo din. Ayos na yung pandagdag pambili ng bigas. Huhulihin ko yan. Naroon yung isa. Ganitong gatasan, maamo lang ito. Kahit sungkitin ito, hindi na paralayas. Nakibo na laang. Ito yung isdang tamad. Nakakakain lang ito pag mayroong isdang dumadaan na maliliit. At lagi man ito nakanganga sa butas ng bato. Kaya ito sinusungkit ko mga kapaders, pinaglalapit ko laang. Itong isa naman. Lalapit doon sa kasawa mo. Ba yung kasawa mo, ayun, magkalapit na. Salamat na marami, Lord. Hanap pa tayo. Naroon, surahan, galing sa butas, naglabas. Mm-hmm, huli ka. Itong kagandahan pag may turista dito sa amin, ang kilong surahan, nag one seventy naman, nagtaas ng twenty. Wow, ganda ng bahura dito. Naroon, butas, malalim. Yun, may nakasuot na surahan mga kapaders. Aking mamatahin ito. Mm-hmm, huli ka. Kwartang linaw na ito. Andito lang pala maganda ang panain. Hanap tayo ulit, baka mayroon pang kasamahan. Yun, na ito man, nakachamba man ang isang kulambutan. Ito, maraming pambigas ito sigurado ko. Malaki na rin ito mga kapaders. Sana magitik. Mm-hmm, sintro man, nautak. Yun, itong kagandahan panagitik ang kulambutan, na itim lang ang likod, pati ulo na puti lang. Ayos itong bahurang ito, halos pili ang panain dito. Na ito, first class na naman na isda, timbungan. one thirty ang kilo sa amin na ito. Sana magitik ito, kaya lang malikot. Madulnok kaya. Matagal pang umigkas ang pana. Umigkas ka ng pana ka. Mm. Uy, butit mama ang isda. Makakalayas na naman. Ay, hamala pana ito. Ayos ko ito bukas sa umaga pag uwi. Hanap na naman akong isda. Naroon. Anong isdain kaya ito? Nakasagipit. Uy, surahan mga kapaders. Malaki ito. Mm-hmm. Huh, hamala pana talaga ito. Tagal umigkas. Maigi na nga't mama ang isda at kung mailap, nakakalayas pa. Hanap na naman akong isda. Nasaan bang kasamahan na yun? Yun, kupa pa mga kapaders. Panturista na naman. Ayos ito. Mm-hmm, maamo lang. Kwartang linaw na ito. Dito sa amin ang kilo ng kupa pag may turista, eight hundred. Awan ko lang sa inyo. Oras nga pala ngayon, alas otso y media. Maya-maya masikat na rin ang buwan.
Hanap tayong isda. Naroon, surahan. Malibre ang butas. Mm-hmm, masuot ka pa dyan sa kabilang butas. Maigi na lang at nakisama itong pana na ito, umigkas ka ng mabilis. At kung hindi, ah, suot na. Hanap na naman akong isda. Naroon, malayo pa lang ako. Malaki na ito mga kapader. Isda na naman, timbungan. Sana magitik. Mm-hmm, huli ka. Yun, sige, pulyang. Di ka dyan makakatakas. Hanap na naman ako. Naroon, sulid. Uwan-uwan kung tawagin sa amin ito. Mm-hmm, huli ka. Awaan ko lang sa inyo kung ang tawag nyo dito sa sulid. Sa bagay, sa lahat ng isda, sa bawat lugar, iba-iba ang tawag nila. Dito sa amin, sulid ito. Ah, yun lang. Malulubat ng flashlight kong online. Ah, ito, nakaaninag ko ng isda. Mm-hmm, danggit ito mga kapaders or balawis. Ang isdang masarap makatinik. Mantak lang, pero ang lasa masarap. Malapit nang malubat ang flashlight ko. Yun, vegan or matampusa. Mm-hmm, malayas ka pa. Mahigit, marunong pang makisama itong pana na ito kahit may tupak. Ayos na ito, pandagdag na naman. Hanap tayo uli. Na ito pa, danggit uli mga kapaders. Malapad na naman ito. Mm-hmm, huli ka. Kwartang linaw na ito. Yon, siging ikot, sige. Para kang ilisin ng helicopter, siging ikot. Hanap tayo uli, baka mayroon pang kasamahan. Na ito, bigan. Uy, mailap, palibasa may buwan na. Mm-hmm, huli ka. Yon, punit, labas ang atay. Reject na naman ito, delikadong pang ulam ka bukas. Yun lang ang masaklap mga kapaders, pagkasako ng pana. Ito, naputol ang isang kargada. Ay hamal yan, sayang malaking surahan nasa butas. Paano atlaban ng pana yun? Isang kargada na nakakabit sa pana. Ayan. Na ito pa, at ang isa na nga laang, mapuputol na naman oh. Kunti na lang mga kapars na nakakabit. Ay sayang surahan na yun. Uy ha, malapana ito, hindi pa rin makisama. Masamang pangitain ito, mauwi na ako mga kapaders. Ito pa man ang huli kong pinanaan. Ha, malapana ay naputol kay mga kapaders, hindi nakisama. Ito, tatlong surahan, saka isang kulambutang malaki. Yung ibang isda nasa ilalim mga kapaders. Ayos na rin ito, salamat Lord na marami na naman sa biyaya mo na pinagkalob sa amin. Maraming pambigas na naman ito bukas na umaga. Buti takaswerte pa rin kahit mahal na araw. Ayos na itong ihawin sa linggong pagkabuhay. Yiyiluhin ko na yun mga kapaders. Maraming nangaakit sa akin at bukas daw mapiknik. Ayos talaga itong pang-ihaw. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito pa man yung kabintahan namin lahat-lahat sa isda. one thousand seven hundred ten ang gastos, two hundred seventy-five. Yan ang natira, one thousand four hundred thirty-five divide three. Bawat isa partehan, four hundred seventy-eight. Ayos na ito. May pambigas na naman kami. Bawi na lang ako sa susunod at ayusin ko yung pana ko.